Araw sa Virgo na may buwan sa Pisces. Ikaw ang mystical analyzer. Ang kombinasyon ng araw sa Virgo at ang buwan sa Pisces ay nagmumungkahi ng isang regalo para sa agham. Ang pag-aalaga ng Pisces at ang health orientation ng Virgo ay natural sa mga medical na industriya. Ginagawa ng buwan sa Pisces ang katutubong Virgo na ito na intuitive at umaasa sa mga emosyon kaysa sa lohika at katwiran. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone, at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa pamamagitan ng pag-subscribe. Ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site upang makahanap ng mga horoscope, artikulo at higit pa. Mag-click dito upang pumunta sa aming site o tumawag lamang sa 1-800 49 18 77 77 upang makuha ang iyong unang 3 minuto ng libre ngayon.